Yan, hello mga paps, at papunta tayo ngayon ng Biñan, Laguna. Kukunin natin yung ano, imi-meet natin yung mga kaswap natin ng mags. Ayan, VRF yata yung VRF Mags original.
Continue straight for 25 minutes to E2 Skyway, South Extension.
Way to Biñan, Laguna. Ano niya? Okay mga paps, naito na si ano, exactly 5:43. Ayan, galing pa sila ng Tagaytay, ano. Medyo traffic dito sa kanila, but pabalik naman wala naman tayong problema.
Ba't taga-Tagaytay pa yan?
Hindi, nag out of town sila sa Tagaytay. At okay mga paps, narito na tayo.
But this time he was alone.
Bahay nila. Tingnan na natin mga paps. Form BLF. So ayun mga kaiban, so okay na kay Sir JM. At <laughs> nasa Sir JM. Ayan, pasensya ka na sir ha. At ano, yung ano natin.
Ingat sa biyahe.
Ayan, diretso na. Kung gusto nyo kumuha ng mga mag, ayan, available. Rota Torque, Orig, lightweight. Ayan. So may kompleto ang center mags. Nabot na kami, biyahe naman Quezon. Paano sir?
Okay, kuya. Ingat, ingat sa biyahe.
Napakalayo eh. Manawari raw. Manawari. Huwag na. Thank you. Thank you na. Thank you. <laughs> Joke lang, joke lang. Sige, para na. Pops, thank you ah.
Okay. Ingat.
Okay mga paps, bale ito yung naano natin na Mags BLF. Ayan, 20 offset. Positive 20 offset siya. Ayan. Bale pag sa gilid, ayan, kung sisipatin nyo, hindi naman siya ganun ka-offset actually. Siguro mga 1 inch lang yung angat. Tapos pabilog naman kasi yung ano, pabilog ito, Aribo tires. Bale na swap ko dun sa kaswap ko kay Sir GM ano. Nakaswap ko siya. Ang problema ko na ito, dali agad itong gilid oh.
Ayan. Kompleto ng center cap. Hindi siya ganun ka ano, kalabas. Itong problema ko pag nagagutter mark ako. Yung gulong ano, si pabilog. Tapos ito sa harap. Hindi, konting gasgas lang pero okay naman siya. Naka wheel balance na rin siya, no. Hindi nagalaw itong isa, oh. Naka wheel balance na. Mga bago lahat ng tires. Bali 2024 ang production date niya. Ayan. Ang tread life niya, oh. Kasi kabibili lang talaga nitong mags na to. Bago pa talaga. Ayan, oh, may ano pa nga, oh. Bago pa talaga yung goma niya. Yung naging problema ko dito isa-isa. Napasayad ako yung gilid, oh. Nagsa gutter. Yan ang problema niya. Pero okay naman. Tapos sasabihin ng iba na matalsik. So siguro mga 20, mga plus 20 lang ang ano, ang offset. Siguro mga 1 inch lang yung angat mula dito. Mga 1 inch lang. No, hindi siya ganun ka offset. So ayan. Ayan, ayan ito yung sentro. Naka-grid ako eh. So hindi naman siya ganun kadumi, ano, hindi naman siya ganun nagdudumi sa sasakyan. At ayan. Lahat ng tires siyempre 2024, ginabi na kami rito. Arivo tires. Medyo ang Arivo tires kasi ay yung panggilid lang, ano. Medyo malambot. Pero okay naman siya. Kaya ganito yung size. Ang size ng gulong nito, baka may magtatanong, is 195 55 by 15, ano. 195 55 by 15 inches yung wheel mag ko. So ayun, okay naman yung naging ano namin, yung sa gilid dito. Ayan, yan yung offset niya. Mga 1 inch pa rin doon sa taas yung angat niya. Tapos hindi naman ganun katalsik. Hindi naman ganun sasabihin na tumatalsik talaga. Usually dito pa rin yung tatalsik. Dito sa part na to. Ano? Kung gusto niyo bilhan ng ano, ng bagong ano rito yung sa gilid. So, pwede naman. Pero ako solved na ako rito. Ayan. So sa likod niya, Ayan, ganyan ang forma niya sa likod, oh. Ayan, ganyan. Medyo malapad talaga yan. Kasi 8 inches yan. Okay naman. Maganda naman yung pagkakalapat niya. So nice naman. Suwabeng suwabe pa rin. Ayan. Ayan na natin. Ayan. Okay, so hindi siya ganun ka-offset. Nice pa rin. So yun, hanggang dito na lang muna yung video na to. At please like and share.